Sa video na ito ay titingnan natin ang trench warfare noong World War One. Magsisimula tayo ng kaunting kasaysayan, sunod ay ang mga parte at characteristics ng trenches, ang mga trench warfare tactics, at kung anong klaseng buhay meron ang mga sundalong nasa trenches. Sa pagsisimula ng World War One noong nineteen fourteen, inakala ng magkabilang panig, ang Franco-British Army sa isang panig at German armies naman sa kabila, na magiging mabilis lang ang kanilang magiging labanan sa napakalawak na lugar na tinatawag na Western Front na nasa ilalim ng pamamahala ng Germany. Sakop nito ang seven hundred kilometers na lugar mula sa baybayin ng Belgium at hanggang sa border ng Switzerland. Pero dahil sa patas lang ang lakas ng magkabilang panig, ay nagkaroon ng stalemate. Ibig sabihin, wala ninuman sa dalawang panig ang magawang makaabante. Dahil sa mas malalakas at long-range weapons, gaya ng mga kanyon at machine guns, ay napakadelikado para sa mga sundalo na patuloy na lumaban ng walang maayos na proteksyon. At ang tanging paraan lang para makaiwas sa mga malalakas na mga armas ay ang paghukay ng mga trenches o trenchera. Sa una ay mababaw lang ang hinukay ng magkabilang panig. Pero kalaunan ay nagkaroon ng mga pagbabago sa mga trenchera dahil sa kanilang mga karanasan. Sa katunayan, sa kagustuhan ng magkabilang panig na ma-outflank ang kabila, ay humaba ng humaba ang trenchera na kanilang ginawa papuntang North Sea, at ang pangyayaring ito ay tinawag na Race to the Sea. Tingnan na natin ang mga trenchera. Ang mga fully developed na mga trenchera ay may lalim na two point five meters para makalakad ng tuwid ang mga sundalo nang hindi nakikita ng mga kalaban. Ang lapad naman ng isang trenchera ay nasa isa hanggang dalawang metro para mabawasan ang blast damage kapag may artillery fire. Mayroon itong iba't ibang parte, gaya ng parapet na ito na binubuo ng mga sandbags. Nagsisilbi itong proteksyon para sa mga sundalo laban sa mga bala mula sa kalaban sa harap.
Ang mga sandbags na ito ay may mga loopholes o mga butas para maasinta ng mga sundalo ang mga kalaban na paparating o nasa kabilang kalabang trenchera. Ito namang mga sandbags na nasa likuran ay tinatawag na parados. Ito ay nagsisilbing proteksyon laban sa friendly fires dahil may mga sundalo rin minsan sa likuran na nakapwesto at proteksyon din ito laban sa mga basyo ng mga bala na maaaring tumilapon papunta sa harapan kung nasaan ang ibang mga sundalo. Dahil malalim ang trenchera ay kailangan itong fire step kung saan tutuntong ang mga sundalo para maabot ang firing spot. Dito naman sa butas na ito nakalagay ang mga bala at ibang kagamitang pandigma. Sa ibabang bahagi naman ay makikita ang duckboards na ito para may tamang drainage ang trenchera, pero hindi lahat ng parte ng trenchera ay meron ito dahil nasisira ang ibang parte sa tuwing may pag-atake ng kalaban gamit ang artillery fires, dahilan para mapilitang lumusong ang mga sundalo sa maputik na trenchera at napakaruming tubig. Ngayon, ang ginawang mga trenchera sa Western Front ay may tatlong linya. Just a point of reference, nandito naman ang trenchera ng kalaban. Ang front line ay tinatawag na main fire trench. Ito ang defense at jumping off point para sa pag-atake papunta sa kalaban. May mga mababaw na dugouts dito gaya nito, pero ito ay para sa mga nasugatan sa labanan bago sila dalhin sa likod ng front line. Ang nasa likod naman ay ang support trench, ang second line of defense. Dito rin makikita ang mga mas malalalim na dugouts gaya nito para sa mga opisyal at pahingahan ng mga sundalo. Ang dugouts ng mga British ay nasa two point five meters hanggang five meters ang lalim. Sa mga Germans naman ay minimum lang ang four meters na lalim ng dugouts. Ang mga dugouts ng mga Germans, lalo na para sa mga opisyal, ay gumagamit ng reinforced concrete para maging shell-proof ito. Pagkatapos, sa likod naman ng support trench ay ang reserve trench kung nasaan ang mga sundalong nakahanda bilang backup. Dito rin pumupunta ang mga sundalo galing sa frontline pagkatapos ng isang routine cycle. At ang nagkokonekta naman sa mga trenchera ay tinatawag na communication trenches.
Ito naman ang S A Ps o S A P trench na mas mababaw kaysa sa mga main trenches. Nakapwesto ito mula sa main fire trench papunta sa no man's land. Ito ay lugar para magmanman sa mga kalaban, para maghagis ng mga granada, at magpaputok din ng machine gun. May iba-ibang paraan ang magkabilang panig sa pagmamanman sa isa't isa. Gumamit sila nitong periscope na isang aparato kung saan makikita nila ang kanilang mga kalaban nang hindi sila nalalantad at kahit pa nasa trenchera lang sila. Gumawa rin sila nitong artificial tree na kamukhang kamukha talaga mismo ng pinalitang puno. Dito ay malaya silang nakakapagmanman. Sa itaas ay nakapwesto ang isang sundalong nagmamanman sa kalaban. Sa ibaba naman ay nakapwesto ang isang sundalong may hawak ng telepono para ipaalam sa iba ang kanilang nakikita. Sa gilid naman ng mga trenchera ay nakalagay ang mga linya ng telepono. Pero minsan ay nasisira ang mga ito kaya kinakailangan din ang mga tinatawag na runners. Sila ang mga matatapang na sundalong susuungin ng mga bala at mga artillery fires ng kalaban para lang mahatid ang mensahe mula sa isang poste papunta sa kabila. Gaya ng ating nakikita, ang mga trenchera ay hindi tuwid, kundi ay naka-zigzagged. Sinadya nila ito para maiwasan ang enfilade o ang pagtira ng kalaban sa isang mahabang straight line, dahilan para marami ang masawi. Nakakabawas din ito sa grabeng epekto ng blast at shrapnel sa tuwing may artillery fire. Talking about artillery fires, dito naman nakalagay ang mga artilleries. Ito ay may layong six to ten kilometers o mas higit pa mula sa frontline depende sa kapasidad ng artillery cannon. Ito naman ang No Man's Land. Ito ang lugar na nasa gitna ng dalawang magkalabang trenchera. Iba-iba ang lapad nito depende sa layo ng magkalabang trenchera. Ang distansya naman ng magkalabang trenchera ay nasa estimated fifteen meters hanggang mahigit three hundred meters. Dito sa No Man's Land ay may nakakalat na mga barbed wires na may maraming malalaking kahoy na pinatulis. May mga siwang ito para madaanan ng mga sundalo kapag aatake sila sa kalabang trenchera. Puno rin ito ng mga craters, bunga ng mga artillery fires, at nagkalat din dito ang mga katawan ng mga nasawing mga sundalo at mga kabayo. Maraming mga nagkalat na mga nasawing tao dito dahil sa trench raid.
Ito ang pinakamadugong parte ng trench warfare. Ang layunin ng trench raid ay mangalap ng intelligence, manghuli ng mga kalabang sundalo, manira ng mga gamit at kuta, o simpleng pagpaslang sa mga kalaban. Kaya tinawag din ang labanan sa Western Front na War of Attrition o ubusan ng sundalo at resources dahil sa strategy na kung saan ay papasalakayin ang mga sundalo in an open field kahit paman alam nilang may nakaabang sa kabila na mga kalaban. Minsan ay nagtatagpo rin ang magkabilang panig sa gitna ng no man's land at harapan ang barilan. Kahit paman may sunod-sunod na pagpatak ng mga artillery fires, ay kailangang umabante ang mga sundalo. Kung baga, palakasan na lang ng Guardian Angel ika nga ang matamaan ng artillery fire o kahit ilang metro ka lang sa binagsakan ay tiyak na masasawi ka. Hindi rin sila pwedeng umatras dahil kapag ginawa nila ito ay tiyak na ma-execute sila. Dahil sa higpit ng labanan sa ibabaw ay naisipan ng magkabilang panig sa tulong ng mga engineers na maghukay na rin ng mga tunnels papunta sa magkabilang trenchera. Ang bawat panig ay gumamit ng mga miners na sanay sa paghuhukay ng mga tunnels. Gumawa rin sila ng mga counter mines para sirain ang hinuhukay na tunnel ng kalaban para hindi ito matapos. Pero minsan ay nagtatagpo ang mga tunnels nila at sumisiklab ang labanan sa ilalim. Noong nineteen fifteen naman ay sinimulan ng mga Germans ang paggamit ng poison gas, gaya ng chlorine gas, parte ng kanilang pag-atake. Pero kalaunan ay gumamit na rin ang mga Franco-British armies ng poison gas, kaya napilitan ang magkabilang panig na gumamit ng mga gas mask gaya nito. Isang estilo nila sa gas attack ay inilalagak lang nila ang mga containers ng poison gas sa isang lugar at hahayaan na lang na ang hangin mismo ang magdala ng gas sa kalaban. Pero ito ay problemado dahil minsan ay nag-iiba ang ihip ng hangin. Dahil dito ay gumawa na rin sila ng mga gas shells na naglalaman ng lason sa loob gaya nito. Ito ay pinapalipad gamit ang artillery cannons at ang liquid poison sa loob ay nagiging gas kapag sumabog na ang warhead. Ang bawat panig ay gumamit ng iba-ibang kemikal na may iba-ibang epekto rin sa tao. Ang iba ay nahihirapang makahinga ang kalaban kapag nalanghap, ang iba ay nagdudulot ng pagsusuka, at ang iba ay nagdudulot ng panandaliang pagkabulag at pagkasunog ng balat. Kalaunan din ay gumamit na ng mga tangke ang mga Franco-British armies para madaling makapasok sa no man's land.
Walang nagawa ang mga barbed wires laban sa mga tangke. Sa katunayan, grabe ang naging epekto ng mga tangke sa moral ng mga Germans. Nang una nila itong makita, ay talagang nagulat sila at ang iba ay kumaripas ng takbo sa takot. Kaya gumawa rin ang mga Germans ng mga anti-tank trenches at naging epektibo naman ang mga ito. Pero pagdating ng nineteen eighteen, ay mas nag-improve pa ang capabilities ng mga tangke, dahilan para matigil na ang stalemate. Ang buhay ng mga sundalo sa mga trenchera ay napakahirap. Imagine, mamalagi ka dito sa loob ng apat na taon at ito ang iyong pang-araw-araw na mararanasan. Nagkalat ang mga malalaking daga. Napupuno ng tubig at putik ang mga trenchera kapag taglamig at tag-ulan na nagdudulot ng sakit sa paa na tinatawag na trench foot. Ngayon, dahil sa policy ng YouTube, hindi namin pwedeng ipakita ang mga larawan dahil ang mga ito ay nakakapangilabot. Ang trench foot ay infection sa paa dahil sa sobrang malamig na temperatura, maruming lugar at hindi pagdaloy ng dugo sa matagal na panahon, dahilan para magsugat at ma-infect ang paa at malanta hanggang sa ito ay kailangan ng putulin. Meron ding sakit na trench mouth o sakit sa bibig na sanhi ng hindi mabuting paglilinis ng bibig, labis na paninigarilyo at stress. Nagdudulot ito ng pagdurugo sa gilagid, mabahong hininga at pagkalagas ng mga ngipin. Meron ding trench fever. Ito ay lagnat na ipinapasa sa pamamagitan ng tae ng mga kuto. Dahil na rin sa hindi sila nakakaligo, ay nagkakaroon ng maraming kuto ang mga sundalo. Nagdudulot ang trench fever ng pananakit ng ulo, pagpapantal-pantal at pamamaga ng lapay. Ang isa pang napakapait ay ang matinding takot dahil sa anumang sandali ay maaaring umatake ang mga kalaban at maaari silang mapahamak. At kapag naman umatake ang kalaban, ay maaari itong magsanhi sa pagkasawi ng kanilang mga kaibigan. Remember na apat na taon nila itong ininda. Imagine that. Ito ay nakakabaliw. Kaya karamihan sa mga sundalo na nasa trenchera ay may nervous at mental breakdown o shell shock. Madalas sa kanila ay hindi na nakakagalaw o di naman kaya ay umaatras sa laban. Kahit paman protektado sila sa trenchera ay may grabing claustrophobia pa rin ang nararamdaman ng mga sundalo dahil maliit lang ang kanilang matatakbuhan kapag may pag-atake. Pero ang shell shock ay hindi pa naiintindihan noon.
Kaya mahigit three hundred British na sundalo ang na-execute sa kasagsagan ng giyera. Hindi sila naging duwag. Sila ay nagka-shell shock. Hindi lang takot ang kanilang naranasan. Kasama na rin ang pagkabagot. Hindi kasi araw-araw ay may labanan, kaya kadalasan ay walang ginagawa ang mga sundalo kundi mag-antay habang kinakabahan. Again, paulit-ulit ito sa loob ng apat na taon. Kapag walang ginagawa, ang iba ay nagbabasa, nagsusulat ng liham, at ang iba ay natutulog lang. Ang iba naman ay gumagawa ng mga trench arts gaya ng ashtrays, mugs, vases at iba pa. In terms of pagkain, maayos naman ang mga pagkain ng mga sundalo noong una, pero kalaunan ay lumiit ito ng lumiit, lalo na sa taong nineteen seventeen hanggang sa matapos ang giyera noong nineteen eighteen. Ang kanila namang palikuran ay iba-iba ang estilo, pero sinuguro nila na ito ay malayo sa trenchera para hindi mangamoy. Wala itong takip na palikuran kaya walang lugar dito ang hiya-hiya. Ang isa naman sa kanilang pinakamalaking problema ay ang grabing masangsang na amoy mula sa mga nasawing mga tao. Ang iba kasing nasawi ay hindi agad nakukuha sa no man's land at nagtatagal doon ang bangkay ng ilang araw kaya naaabutan ng pagkaagnas at nangangamoy. Ang iba ay kahit buhay pa ay nasasawi kalaunan dahil hindi ma-rescue mula sa no man's land. Madalas din ay may naiiwan na parte ng katawan ng tao na nababaon sa putik sa mismong trenchera. Ang iba naman ay buhay pa pero grabe rin ang amoy dahil sa walang maayos na paglabhan ng kanilang mga gamit. Bukod pa riyan ay paulit-ulit lang din ang kanilang mga kagamitan. Ito naman ang madalas na routine ng mga sundalo sa trenchera. Ang araw ng isang sundalo sa trenchera ay nagsisimula sa madaling araw pa lang. Yung tinatawag na stand to, kung saan ang mga sundalo ay nagbabantay sa posibleng pag-atake ng mga kalaban. Madaling araw o takip silim kasi madalas umaatake ang mga kalaban. Stand down naman ang kasunod kung saan nililinis ng mga sundalo ang kanilang mga baril at ang trenchera. Pagkatapos ay kakain na sila. Then magkakaroon naman sila ng sick parade kung saan magkakaroon ng medical check-up. Kasama na sa check-up ang pag-i-inspect sa mga paa ng mga sundalo kung sila ay may trench foot o wala. Pagkatapos, magkakaroon din naman ng stand to kapag takip silim na. Then, i-assign ang iba bilang sentries. Ang iba naman ay pupunta sa sub-trench para magmanman sa kalaban. Ang iba rin ay pupunta sa reserve line para kunin ang mga sulat, pagkain at tubig para sa susunod na araw.
Magpapatuloy ang ganitong routine bago magpapalit pagkatapos ng anim hanggang sampung araw depende sa dami ng mga sundalo. Pagkatapos, ang mga sundalo sa frontline ay pupunta na sa reserve trench para magpahinga at papalitan sila ng mga taong nasa reserve trench. Although walang exact number ng casualty sa trench warfare noong World War One, ang estimated na nasawi sa Western Front ay nasa milyon ang pinagsamang nasawing mga sundalo ng Britain, France at Germany. At ito ang mga kaganapan sa trench warfare noong World War One. Panoorin mo rin ang video na ito tungkol sa Vietcong booby traps at Vietcong tunnels.